Kasi nga, hindi na nga kami nag-share ng ano kasi yung food namin magkaiba Hindi kasi, pero magkaiba kasi yung supplies natin doon sa dito.
Ay, damutan na ng pagkain.
And I hope you understand that na we have our own supplies and meron din kayo doon.
Ala, wala pati sinaing.
Fasting nga tayo.
Yeah, I remember I didn't get rice.
Ano ba yan? Bakit naman si Terry?
Okay lang, hindi, meron rice doon sa loob. Parang naano lang po kuya, bakit pati kanin hindi pwede ilabas?
Walang, as in, walang rice.
Pero yun nga kasi yung challenge sa kanila. Yun yung reason kung ba't sila nag...
Okay, natin sila muna.
Hindi, pero request, ano muna tayo kay Kuya?
Ayun, nabasa na ng ano, ugali.
Paano makukumpleto ang pagka...
Kailan mag-a-announce ng lalabas na? Kailan mag-a-announce?
Ha?
Kailan mag-a-announce na may lalabas na?
Tuwing Sabado pa rin.
Ko yung
Tapos Linggo eviction.
Marami pa tayo.
Bukas na yun.
Pero my point is, magkaiba nga doon at magkaiba dito.
Siyempre lahat sila gutom eh. So we want to test them kung sino ba yung magpapakaya for the one extra rice. And syempre kuya, alam naman natin kapag gutom yung tao, mabilis mairita, mainit yung ulo.
Inis ako sa'yo, Terry.
Kay Kuya kung
Dapat kaya sinabi ni Kuya.
Pero yung rice, dito muna, and I hope you respect our decision. Ito lang naman decision. Agree kayo, di ba?
Parang wala nga.
Oo, agree naman sila.
Tayo naman yung food ni ano, ni
Kagabi ko kasi kuya, eh, yung pagkain ng mga natitira kuya ay gusto nilang ibigay sa labas. Pero ngayon kuya, ibang-iba ho yung na-feel ko.
Si Binsoy lumabas muna para kausapin si JM.
Ba't ka biglang nagpapaganyan? Parang pilit na pilit kanina eh. Actually, pinaghain mo.
Ay, buti nyo na yung baso. Naging ML na kami.
Ang tumigil.
Ikaw na.
Oo na. Mag-ML sila. Ikaw mo naman.
Hindi, nagsasalita si...
Sa'yo mo na yung baso.
Hindi ko naman pwedeng bigtang kanila. Halimbawa ikaw, major mo na yung pagluluto. Okay na yun. Pero, ano na lang, hindi ako na bahala kausap sa kanila.
Pagbalik ng dalawa sa loob ng bahay,
Yung sabi ni Kuya eh, yung gagawin namin, paghanda kayo ng pagkain. Eh, yung kailangan din direct ng Kuya sa pagkain, yung sa gamit. Kasi galing din naman sa, kumbaga, ang pagkakasabi kasi ni Kuya, gagalaw kami sa mundo niyo. Eh, yung gamit galing din sa kabila eh. Pero sabi ni Kuya, diskarte na namin kung kumbaga paano namin kayo mapagsisilbihan sa pagluluto, sa pagkain, mga sa pagkain. Kumbaga specifically sa pagkain.
Samantala ang housemate sa labas, di na natiis ang gutom at kinain na lamang ang ilang tirang pagkain.
Ito yung luto, hindi pa sa atin. Hindi na tama yun. Mali na yun.
Hindi na tama ko.
Basta we just have it For the reason why.
Ba't nasa labas sila Pia?
Susubukan na niya yun.
Challenges kasi nila yun eh.
Susubukan sila ni Kuya.
You're not
Para malaman kung sino talaga yung nagpapakatotoo sa kanila. Wow, talaga ni Kuya.
Hindi na ako makakababa. Ang daming tao.
Singit-singit ka lang.
Para next week lahat.
Ano na yung kanin? Hindi na paglaban sila.
Tapos na kami kumain. Kayo? Kami, meron kami kumain. Kain na kayo.
Yan kami.
Why did they give us rice?
Ako pa kumain dito.
Huh?
Ay, nga pa yun. Hindi nyo lang alam yung mga pinagdaanan namin.
Sige lang, alam ko, naiintindihan ko naman kayo, kaya ako na ang bahala sa kanila dito.
Baka iyan ba kami isipin. Hindi naman ang pinagdaanan namin bago makuha yung kanin na yun. Ito yung mga gamit na naipasok. Nahihirapan pa kami ilabas.
Matapos ang mga narinig, si JP tila labis nang naapektuhan sa mga nangyayari.
After ko nila to ah.
Dito sa labas. Mauubos na ang aking pasensya. Sobrang ano talaga po, sobra na po yung mga tao po dito, kuya. Yung mga challenger po, kuya. Hindi na ano yung ugali po nila, kuya. Iba. Para sa akin hindi na po fair talaga yun eh. Mali na talaga yung gano'n na ano po nila eh.
Sa totoong buhay ba, mayroon kang karanasan na nagdulot din sa'yo ng ganitong emosyon?
Naalala ko nga po yung pinagdaanan ko po. Lalo na kayo, nilagaan ko po yung lola ko, kuya. Pandemic po yun. Sobrang hirap, kuya. Alam niyo po yung bahay namin po. Nasa gitna po siya ng lupa. May mga bundok nakapaligid. Sobrang hirap doon, kuya. Doon lang kami sa isang bahay. Tapos yung bahay na yun, konting hangin lang po doon, kuya. Kahit hangin lang, walang ulan, brown out po. Natulog po ako mainit, ang daming lamok. Sakto lang din po yung pagkain namin, kuya. Mga noodles lang, tsaka mga kanin, noodles kanin. Tapos isa pa yung lola ko may sakit po. Andun na po siya sa kwarto eh. Andun na po siya, kuya. Ano yun, naka-stress yun. Naririnig niya yung sigaw niya. Kasi nasigaw po siya sa sakit, kuya eh. Parang, aray, parang ganun. Naiyak siya. So wala nga po kami pang hospital. Biro niyo, ang init nun, may sakit pa siya, may cancer, tapos may sugat siya dito. Tapos ganun po, ang tagal na ng buhay. Doon lang po talaga yung pinakamalungkot talaga po na parte ng buhay ko po, kuya. Sobrang lungkot na, ang hirap. Sa Diyos na po nanalangin po gabi-gabi ko, kuya, po ako nananalangin nun. Gumaling yung lola ko, makapag-aral ako, ganyan. Maging okay na lahat. Matapos na itong pinagdadaanan ko. Parang nang ano, nabalik nga po yung parang po, kuya. Para sa Tarlac ko.
JP, mas naunawaan kita dahil sa kwento.
Kuya.
Lahat naman tayo ay natututo sa kung ano man yung mga pinagdaraanan natin.
Opo, kuya.
Dito tayo hinuhubog ng mga karanasan natin sa buhay na nagpapatatag pa sa atin.
Opo.
Dito rin nabubuo kung ano yung mga paniniwala natin at paninindigan natin na gawin din yung tama.
Maraming maraming salamat po kayo na ano, ba't nandyan kayo? Gabayan ako.
Susunod!